So yan, magandang umaga mga ka-P J. Ngayong araw ay Linggo, March twenty-three, twenty twenty-five, no? At panibagong araw, panibagong pakikipag bakbakan sa kalye. <laughs> Kumusta naman dyan? Kumusta yung mga maaga lumabas? Hayahay yung mga maaga lumabas dahil sigurado ako paldo ngayon. Napakaganda ng biyahe kanina. Kaya lang nako, tinanghali tayo mga ka-P J. Nakabiyahe tayo alas kwatro treinta na yata yun. Wala, napasarap yung tulog ko eh. Nag-a-alarm naman kasi talaga ako. Ang problema kanina, nung nag-alarm ng mga alauna, eh, siyempre pinatay ko na. Eh, siyempre nagmumuni-muni muna. Di ko na malay, nakatulog ako ulit. <laughs> Pagising ko alas kwatro na. Eh, siyempre, magsisipilyo ka pa, tapos pagpagpagpag, di ba? Eh, yun. Tinanghali, four thirty na. Pag online ko, may pumasok ka agad. Alas kwatro treinta, no? Pero mabuti na lang at uh, pagka-online natin, dire-diretso yung booking, no? Kaya ang oras natin ngayon ay alas nuwebe treinta y sais lang. Meron na tayong uh, two thousand two hundred, no? At walong bookings. Buti na nga lang. Uh, medyo malayo-layo mga nakukuha natin. Ngayon, mabilis tayo nakaipon. Nakakuha tayo agad ng maganda-gandang earnings ngayong araw, no? At sana magtuloy-tuloy pa to hanggang mamayang gabi. Bakbakin na nito. So ayan, laban lang tayo mga ka-P J. Walang susuko. Go, go, go lang. <laughs> Yung mga tulog pa dyan, gumising na kayo. Biyahe na tayo. Maraming obligasyon, maraming bayarin. Magkakatapusan na naman. Kaya bakbak tayo. Wala tayong karapatan magpahinga. <laughs> Wala tayong karapatan magpahinga ng matagal. Maghihilata, magkukuyakoy, magpakangkaang. Wala tayong karapatan yan. Marami tayong obligasyon. Pinasok natin to eh. <laughs> Pinasok natin yung buhay pamilya eh. Kaya bakbak tayo. Kailangan natin kumahig para sa ating mga inakay at meron silang matuka. Okay. <laughs> Kaya bangon na kayo dyan. Kahit uh, ganda muta-muta pa. Oh, ligo na ligo sabay biyahe. Alright. So ayan, ang oras natin ay alas diyes tres, no? At yung earnings natin ay two thousand five hundred twenty-five. At nakasyam na bookings na tayo mga kaibigan. So nandito tayo ngayon sa Terminal two, no? At uh, naghatid tayo doon sa Terminal one. Ay, sana magtuloy-tuloy ito mga ka-P J.
Para matapos na rin natin yung ating uh, K G R. Okay? So try natin mag-rolling papunta doon sa Terminal two. Okay? Doon sa arrival. Baka sakali may dumating na tutubi at may mga sakay na pasahero. Alright? So tara, let's go. So ayan, nandito, napakaraming ano dito. Ito na nga, may pumasok na mga ka-P J. Papuntang Nangka. Saan to? Mga Nangka? Marikina siguro to. Uy, seven hundred. Papunta Marikina nga. Papuntang Marikina Terminal two. Sa basics lang, nandito na. six-seater. Okay, tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Okay, let's go! Merong nagtanong, ano? Galing kay Gleno Bakiran. Tama ba yun? <laughs> Ang tanong niya ay, pre. Ay, pare, kumusta? <laughs> Makibalita nga ako sa'yo kung ano ang nangyari doon sa discount ng P W D at student, pati yung senior citizen, ano? Kung sino daw ang mag-shoulder, si Grab ba? Yun kasi nakakapanood daw siya doon sa hearing sa Senado, no? Doon kay uh, Raffy Tulfo. Alright. Sasagutin natin yan. Hindi tayo nag-aabugaduhan or hindi natin dinidipinsa si Grab, no? Dito ay patas lang tayo. So sasagutin natin yan. Based doon sa napanood natin sa Senado, ayon mismo nung mga taga L T F R B na bago daw sila nagbigay ng prangkisa sa T N B S, no? Or sa Grab, ay nakapaloob nga doon na dapat sasagutin ng T N B S yung discount ng senior citizen, P W D at student. Yun yung sabi ng mga taga L T F R B, no? At di ba nga, kung mapapanood natin kung <laughs> yawa-yawaon ni <laughs> ni Raffy Tulfo yung ano eh, yung mga taga Grab. Doon ako ano no, disagree talaga. Bakit? Kasi yun yung nakakabwisit eh. Nanonood ka, siyempre gusto mo makuha yung bawat panig, di ba? Pakikinggan mo yung L T F R B, pakikinggan mo yung, kasi hearing yun eh. Di ba? Nararapat lamang na pagsalitain yung magkabilang panig para maintindihan. Hindi yung hindi pa nakakatapos magpaliwanag yung abogado ng Grab. Eh ito na kagad si Mister Senator. Oh, ano na kagad, ah, tatanggalan ka namin ng ano, sususpindihin ka, papasuspindi. Ganyan, di ba? Yan yung nakakabuisit eh, no, ng ating mga politiko. Inuuna kasi yung grandstanding eh. Hindi yung kapakanan ng para sa lahat, no? Inuuna yung pagpapasikat. Sorry for my words, no? Kasi talagang dismayado ako doon eh. Kasi hindi mo maintindihan eh. Yung side lang nila yung napapakinggan eh, no? Alam nyo, si Grab, hindi yan maglalakas loob na lumabag sa batas. Kasi alam naman natin yung batas sa Pilipinas, talagang maraming politiko na nakikisawsaw talaga dyan para lang sa uh, sariling agenda nila, para mag-grandstanding, no? Kung napapakinggan nyo, ang sagot lang ni Grab, hindi kasi niya matapos-tapos kasi nga binabara kaagad siya ni Mister Senator, hindi pinapatapos, di ba? Ayon sa kanila, may batas, di ba? Napakikinggan nyo yon. Meron daw batas na nagsasabi na ang driver at operator ang siyang magsushoulder ng discount na yan. Ang problema kasi hindi pinapatapos nila yung abogado. Kaya yun ang nakakainis. Kasi di ba sabi nila naglabas daw twenty fifteen yung mga taga L T F R B doon sa hearing. So yun na nga, nag-research tayo, no? At meron nga palang inilabas yung L T F R B na Memorandum Circular Number twenty eighteen dash zero zero four na nagsasabi na ang driver at operator ang siyang magsushoulder ng discount. Sino ang susundin doon sa dalawa na yon? Dahil nga unang-una sabi ng L T F R B, naglabas daw sila bago daw nagbigay ng prangkisa. Tapos nung twenty eighteen naglabas din ulit at malamang baka nagpalit na yan ng ano eh. Nung twenty fifteen siguro, iba yung nakaupo, di ba? Pagdating ng twenty eighteen, iba na yung nakaupo, eh kaya yun, naglabas ulit ng panibago. So sino ngayon ang susundin dyan? Yung luma o yung bago? Di ba? Ibagbabangga ngayon yung dalawa na yan. So sino ang magre-resolve ngayon yan? Siyempre, korte na yan. <laughs> Hindi naman pwede maglaban yung L T F R B. So, para maresolba yan, yung problema na yan, so korte na yan, di ba? Ngayon, hintayin natin yung desisyon ng korte. Kaya nga, di ba, sabi ni Grab, nung may meeting, sabi niya, halimbawa, lumabas yung desisyon ng korte na nag-uutos na kinakailangan ibalik sa mga driver yung mga na-discount nila sa mga senior at P W D tsaka student, no? Yung mga na-discount na yon ay kinakailangan ibalik sa mga driver. Ang sabi ni Grab, ibabalik nila daw. Okay? Yun ang sabi nila. Kaya hintayin po natin, huwag muna tayong umasa. <laughs> Sa madaling salita, hintayin na lang muna natin na lumabas yung desisyon ng korte.
Para kung sakaling panigan, di ba? Panigan yung driver. Na dapat si Grab ang mag-shoulder para dyan. Okay? Hanggat walang lumabas na desisyon galing sa korte, ah, wala tayong magagawa muna. Kundi maghintay. Pero wag na tayong umasa muna. Okay? <laughs> Pero kung babalikan natin yung history, ay ito nga nilabas ng L T F R B, twenty eighteen, nagbago, naglabas ulit ng panibago na sagot na pala ng driver at operator. Eh, mabait pa rin si Grab dahil nung pagdating ng pandemic, sinagot nila yung mga discount na yan eh, no? Nito lang naman binalik yan eh. Di ba? Ito lang yan, mga twenty twenty-two yata yun eh. Hindi ko na matandaan. Pero basta binalik lang niya yan. Binalik niya na yung driver na yung mag-shoulder. Okay? So ngayon, dahil naghihintay pa dyan kung anong resulta, di ba? So ang ginawa ng Grab, eh, fifty fifty na muna. Halimbawa sa sa discount ng P W D, fifty sa sa atin, fifty kay Grab. Eh, okay na rin yun, di ba? Hindi naman sa dinidepensahan natin si Grab. Kaya lang, doon tayo sa tama, di ba? Kung manalo tayo, eh kinakailangan pala talaga, si Grab talaga ang mananagot, eh pasama tayo, di ba? Eh, yun dapat ang sundin. Kaya nga ano eh, kung sakaling ang ano, uh, um, mapatunayan na dapat si Grab pala talaga, di ba? Panigan ng korte yon, yung petisyon ng mga nagpetisyon yan, eh pasalamat tayo, di ba? May babalik sa atin ni Grab, yun naman ang ano ni Grab. Promise niya, kung sakaling magdesisyon nga na sila dapat ang mag ano dyan, mag-shoulder, ibabalik nila sa atin. Di ba? Eh, hintayin na lang natin yun. <laughs> Pero huwag tayong umasa. Kasi mas masakit yun. <laughs> Yung umasa ka sa wala. <laughs> Ganun lang. Simple. Okay? Kaya nga masyadong masalimuot talaga yan. Dahil nga katulad niyan, yung mga taxi na yan, jeepney, bus, lahat ng mga yan ang sumasagot sa discount para sa mga P W D, senior, saka student, ay ang mga driver lang din. Di ba? Iaalma din yun mga yan. Kapag halimbawa ay pinatupad yun na dito sa Grab, ang sasagot ng mga uh, discount ay si Grab. So, mag maghahanap din ng ano yung mga yan, yung mga driver na yan, ng taxi, oy, sinong sasagot para sa amin sa discount? <laughs> Kaya masalimuot yan. Masalimuot talaga yan. Kailangan magpasa talaga sila ng batas para sa lahat, pantay. Hindi basta-basta na may papatupad yan. Kaya ang kailangan dyan, pag-aralan ng mabuti kung sino talaga ang sasagot. Di ba? Kasi Kung iisipin natin, kawawa tayo, mga driver ng Grab, driver ng mga T N V S, tayong sumasagot. E paano din yung mga taxi na yan? Driver ng taxi, driver ng tricycle, di ba? <laughs> Driver ng jeep. Iiyak din yung mga yun. Wala sino sasagot ng binibigay nilang discount sa mga pasahero. Di ba? Kaya kailangan pag-aralan ng mabuti yan ng ating mga senador at congressman. <laughs> Okay? So basta sa ngayon, ang masasabi natin, huwag muna tayong umasa. <laughs> Ay, naka. Alright. Meron pa tayo isang tanong galing kay Bob Kunding. Eh, tama ba yun? Pagbasa. <laughs> Kaya pala one eight na yung balance ko sa Skyway. Kahit dumadaan ako sa no R F I D kasi wala naman laman R F I D ko. Paano to? Wala tayong magagawa dyan, sir. Kundi babayaran mo talaga yan. Kung pag hindi mo babayaran yan, mga ilang buwan, madideactivate yung ano mo, yung account mo sa R F I D. Kailangan mo na ulit mag-apply ulit ng panibago. Okay? Ay, nangyari sa akin yan eh. Uh, hindi ko nabayaran. Maabot ng two five. Kakadaan, kakadaan ko. Eh, nagbabayad naman ako ng cash. Kung may kasama ko niyan, inapila niya, pumunta siya doon sa opisina. Nireklamo niya kasi daw, lagi naman daw siya nagka-cash. Ang problema, pagdating doon, hahanapan kanila ng resibo. Eh, kung wala kang may ipapakita, wala kang magagawa kundi bayaran talaga. <laughs> Kaya huwag mo nang patagalin yan. Bayaran mo na yan. <laughs> Wala tayong magagawa dyan eh. Ganun talaga. Ito nga next na tanong galing kay Alan Bragis. Naranasan niya na sir yung P W D discount yung booking pero iba yung sumakay. Nagbook lang pala. Yun po ay bawal, no? Kapag uh, P W D or yung mga ganyan, student, senior, tapos yung sumakay iba. Kaya nga required yan eh, na kailangan hanapan mo sila ng I D. Pag hindi sila nagbigay, matik, merong option dyan na kino-confirm kung siya ba yun mismo, yung nagbubook ang sumakay. No? So, eh, pwede mo i-no. Pag nino mo yan, ibig sabihin, ibabalik ni Grab yung nakuha niyang discount sa'yo. I-reimburse ni Grab yun. Tapos yung may-ari ng account na yon na P W D, kapag marami na ang Nag-complain o nagnuno sa kanya, maaari na siyang matanggalan ng discount. Tatanggalin ni Grab yon. Marami nang tinanggal si Grab ng ganoon kasi marami nga tayong mga faking P W D, di ba? Tinatanggal ni Grab yun. Okay? So yun lang ang gagawin nyo. Halimbawa, yung mga P W D na yan, hiniram yung I D nila, di ba? Tapos kumain sa Jollibee, sa McDo. Pinakita yung I D na yun. Hindi naman nila pwedeng gamitin yun eh. Kasi hindi naman sila yun, di ba? Kailangan kung sino yung may-ari ng P W D, siya dapat ang sasakay. Pwede may kasama siya, tapos siya ang sasakay. Hindi yung ibubuk lang niya yung ibang tao. Hindi po, po pwede yun. Bawal po yun. Okay? Kaya automatic, pag ganyan, no mo na kaagad. Huwag ka nang magreklamo, huwag ka nang makipagtalo. I-no mo lang. Yun ang utos ng Grab. Okay? So ayan mga ka-P J, ang oras natin ay alas nuwebe singkwenta y sais na, no? At naka six thousand five hundred forty tayo. At twenty-two na bookings, ano? At ito na nga, nandito na tayo sa amin sa Valenzuela. Umuwi na muna tayo ngayon mga ka-P J dahil bukas sasamahan ko yung asawa ko sa orthopedic, magpapa-check up. Kaya bukas uh, medyo tatanghaliin tayo magbiyahe, no? Kaya ayun, ha, hindi na ako magtatagal mga ka-P J at uh, maraming salamat sa inyong panonood. Ka-P J nyo, temporary. Signing off. Adios.